Oh, 12 kilometers to Malico. So doon tayo galing. Sana nakikita yung road pag gano'n, no. Tayin lang natin si Ryan. Nandiyan sila. So hinto muna rito. Sisilipin lang Malico, Santa Fe. Yun, si Malico. Ah, dito pala yun eh. Japanese Shrine. Ganda ng Malico. Napuntahan din kita.
Do the honors. <laughs>
<laughs>
Wait, picture taker.
Picture muna. Oh, ay tumayo ng bike. Paano yun? Naku. Ikaw muna, sir. Ay, tumayo ng bike ah. Ba't ganun?
Ay, tabi kayo, sir.
Ah, doon pala. Nice. Yun.
Saan nagbabayad ng buwis? Saan nagtatax?
Gets, gets. Hmm.
Saan Nueva Vizcaya? Lahat ng title, tax, diyan nagbabayad.
Pero meron po yung border, parang ganun. Wala.
Wala pa, ma'am.
Wala pa. Yun yung
Yung
Wala pa, ano pa lang,
until now.
ang pending.
pending pa rin yung decision sa court.
Oh.
Wala pang final.
Ang kwan lang dito, yung tao sa Malico.
Oh.
Kahit kapit bahay ko, kaya kung gusto niyang Malico San Nicolas ang mag-register, di dun sa Malico San Nicolas.
Ah, gets, gets. So, dalawa yung Malico, parang, ah, same name.
O, dalawang barangay. May Malico San Nicolas, may Malico Santa Fe naman.
Okay, gets, gets.
So ano ang gusto ng tao, diyan din pupunta.
Same lang yung
Ganun lang po yan.
Thank you po. Gets ko. So, dalawa pala yung Malico.
Dalaw.
Magkapangalan lang.
Pangalan, iba lang ang probinsya.
Ang Barangay Malico. Pagka gusto mong sabihin na Nueva Vizcaya, pwede. Pag sinabi mong nasa Pangasinan, pwede rin.
Pangasinan, pwede rin. Tayo nila.
Santa Fe, Nueva
Ay, po. Iyan na, YTP, pang power bank.
Doon pala yung papuntang Japanese Shrine. Ewan ko kung aakyatin natin. Ano daw eh, trail yan. Na around 500 meters din. Yun, papunta na kami dun sa kakainan namin ng lunch. 4:30 p.m. lunch. And then, bibili ng kahit ako, kanin na lang muna rin. Pero magluluto kami dun sa campsite. Para dun sa almusal. Meron pa kaming kakainin bago bumaba pauwi ng Manila. So, ang ganda rito sa Malico. Ganda ng weather. Malamig. Ano naman. Kompleto, tuyo ang daan.
Lamig na.
Mahirap pagsabayin ng ulan at lamig. Papunta na kami. Pagsasamahin na namin ng... Yan na, ulap, pababa na. Wow! Habang nagkukwentuhan sila, tingnan natin yung lupa. Ay, lupa. Ulap. Kaya pala, home of clouds. Oh, ano yun?
Dito sa viewpoint. Ito yung Kindao campsite. Malapit lang mula dun sa Sherman Tank. Punong-puno eh. Kaya hindi na kami pumapasok. So yun yung nakikita natin sa baba na yun, yun, nandun na sila Drew. Kindao. Lalim. Lalim lang natin. Lalim eh. Pwede na yan. Mahirap magtulak eh.
Yun. Parado si Jofer. Good morning! Morning. <laughs> Ang lakas ng hangin eh. Natatakot ako na baka uulan eh. Kaya binalot ko na lahat ng damit ko. Tutulugan ko lang siya. At okay naman yung tent ko na yan eh. Maaasahan ko yan sa ulan kahit ganyang kaluma yan. Ayoko muna palitan yan. Sayang eh. Ayan o. Ito nag-tent si Sir. Kindaw, pangalan ng campsite. Good morning, Sir! Yun o. <laughs> Ay sumilip. Baka may muta eh. Ayun o. Di pa naghihilamos. Kunan ko lang yung campsite bago ko baklasin yung aking tent. Puno kasi dun sa Sherman Tank. Anong isa yata sa mga famous campsite dito sa Malico. At okay naman. Konti lang kami rito. Ganda. <laughs> Tanong ko si Sar kung pwedeng videoan yung niluluto niya.
Nahiya ako.
Sino ba? May nahihiya daw. Mahihiyain sa video.
Kala mo kung ano niluluto, wala nang langis eh.
Oo nga oh. Oh, ilang taon na nakastock yung kalan mo?
Mga 1 month? Char.
Ba? 1 month lang.
1 month?
So yan oh. Paggabi pa to luto ng luto. May papukpuk-pukpuk pa ako naririnig.
Hindi po ako nauutusan sa bahay.
May pahampas-hampas pa rin sa lababo.
Huwag niyo pong kunan to yung kaganapan. Nahiya ako.
Ooh. <laughs> Ayan, at nakadismantle na ako. <laughs> Kumpleto na ako.
Kaya nagluluto pa na itlog.
Eh, mabagal ako eh, kaya nagsimula na ako.
Napalitan niyo pong brake pad.
Hindi, okay lang lahat. Na-check up ko lang. Papalitan ko sana ng brake pads kasi dinig ko nasa 30 kilometers yung lulusungin mamaya, no?
30 plus.
30 plus. Kaya yun, na-check up naman.
Hindi naman dito lang yung ganitong tulak natin, ano?
Oo nga.
Siya tayo may ginawa talaga.
Yun, yung buong campsite. Paalis na kami. Kindaw. Goodbye.
Yun o, kung makikita niyo yung tatlong apat na bubungan na yun, doon tayo galing. Yun yung campsite na pinanggalingan. Oo nga! Tingnan mo dyan ha, may darating. Tignan mo naman yan oh. Hindi kita, may talahib. Grabe. Oh. Oh. Pare oh. Ganda. Ito.
Oo. Para malambot ka lang sa likod yun.
Hindi, tama lang. Ganda ng nakikita namin ni Ryan. Ayun oh.
Tapos itong nasa kaliwa, ito yung Malico Bikers Camp. Ang ganda rin yan, oh.
Ay, pala yun.
Sana dyan na tayo napunta, no? Ganda, oh.
Sana pala pinost natin kahapon, no?
Akyat ka lang. Oh, akyat ka lang doon ng konti, oh. Ito yan, oh. Ah. Balikan na lang, balikan.
Puro view yan doon sa taas.
Balikan na lang.
Kabilaan, no?
Oo, oo, kabilaan. Eh, perfect na campsite. Kabilaan ang makikita mo.
Ganda, lalim lang. Pwede mag-chill-chill dun.
Yan, yan. Red Bullin natin. Gusto mo?
<laughs>
<laughs>
Kahit magsama.
Sakto lang, oh. Tara.
Agay.
Tayo bulaga, ah. Yan yung bulaga. Ito ang bulaga. Ganda. Tsaka yung lusong niya, hindi ano, hindi matalim. Oo. Ibig sabihin, pag inahon mo to, hindi ka rin masyadong hirap. Pero nasa 30, ah. Hanggang dun sa Malico, sa Nicolas. Ayan, oh. Nakita kaming landslide prone area. Dito, ayan. Ayan, oh. Tapos titingin ka sa kaliwa. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayun, may kakainan kami rito ng lunch. Ang kaibigan ni Drew, Sir Johnny. Ganda naman dito, oh. Oh, ganda.
Ganda ng park nila, oh.
Tayo, Master, dyan sa ano, sa harapan ng ano.
Sige. Makita na nila tayo.
Ah, andyan na, andyan.
San Nicolas Municipal Hall.
Tropa sa Manila, yung mga
Mag-internet.
Rambutan.
Okay na raw sila.
Oh.
Istorbo kasi eh kapag ano.
Let's eat.
Naku, pinaghanda kami ng lunch ni Sir Johnson dito sa San Nicolas, Pangasinan.
Salamat po. Sige. Oh, sandok na,
Sabay-sabay na
Salamat po,
sandok.
tayo.
salamat po, sir.
Late na ako nag-almusal eh.
Sabay na po tayo.
Sabi nga nila dito sa amin eh, ang biro eh. Kain ng kain, walang hiya.
Ang mahiyain, magugutom.
Kain ka, huwag ka nang mahiya ka naman, no?
Ay, oo. Hindi usong hiya-hiya dito. Pare, kumain ka na rin.
<laughs> Ituring mong iyo ba yan? <laughs>
Huwag ka nang mahiya ka naman.
Oo.
Palang audio sa cellphone.
Galing to sa...
Yun, yun.
Pwede naman.
I-connect ko yung audio dito.
Ay, teka lang. Sige, sige.
Para...
Galing siya sa pinaka...
Wait lang, wait lang.
Teka lang daw, teka lang daw.
Oh, teka lang.
Para meron kang ano.
Anong pangalan ng ano mo?
Ang upload nito mga 4
Nak, dali, dito.
Godox?
years pa.
Hindi.
<laughs>
Hindi kahit kay ano na lang.
Ay, hindi.
Sa cellphone mo, gusto mo i-video pa ito?
Tingin ko kahit ano hindi na eh. Kasi makaka-capture pa rin ng ano.
Okay lang. iPhone kasi to eh.
Eh?
Ay, hindi siya type.
Hindi ko connect eh.
Ah, sige.
Oo. Ah, oo nga, no, Type-C.
Halika na, dito, dali. Tignan mo to. Yung magic ito. Ayaw niya, ayaw mo na.
Loading.
Ilagay mo
Ay,
Oh, sige, sige.
na lang.
sige ko na.
<clears throat> Oh, this time marami tayong audience.
Sige, go, go.
Ayan, mas marami nga, no?
At si Joper ay nandito.
So, sabi ko kanina, meron akong playing card.
Si Sir Aris, si Ryan, Sir Lim.
Lahat magkakaiba, pero magkakatulad. Galing siya sa pinaka-special na lugar, pinaka-magical na lugar.
Marami tayong, yes sir, ang nag-host ng aming lunch dito sa Pangasinan.
Alam mo kung saan? Hulaan mo lang kung saan.
Wala mo lang, wala mo lang.
Ayan na.
Basta wala mo lang kung ano yung ano.
No.
Sige na. Ano? Wala mo kung ano yung ano. Ano? Kung alam sa Vietnam?
Ikaw, anong hula?
Ano ba?
Pwede. Oo.
Encantadia.
Sa Shopee lang, Shopee, Shopee.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Free shipping. Pinaka-magical na lugar yun.
<laughs> Kung
<laughs>
Ilang iya ka.
ano?
Anyway, so ganito mangyayari. Pamilyar ba kayo sa tinatawag na cutting the lady in half? Yun yung magic ng isang magician na lalagay siya sa loob ng box. Tapos,
Ah,
Ah,
hati sa gitna, di ba?
oo.
lalagariin.
Tapos paghihiwalay, tapos yung magician, oo, kaya mo yan.
Gagawin mo ba yun?
Gusto mo matry?
Ah!
Hindi.
<laughs> Good thing wala tayo nung box.
<laughs> Parang ayoko pang makatay.
Oh, good thing wala tayo nung
<laughs>
<laughs> Kinuha yung mic.
box. Gagawin natin yun.
<laughs> Makakatayin eh.
So ganito gagawin natin. So shuffle muna na.
Nabasa lang din to. Yun talaga pagka ano eh. Pag camp, tapos <laughs> dinadala mo sa ano, di mo alam kung kailan uulan. Pero i-ripple ko siya pababa, tapos sabihin niyo lang sa akin, stop. Tapos kukuha tayo ng dalawang card para sa experiment na gagawin natin. King, diamond. Yan. Say stop lang kahit sa Alright.
Oh, sige. Game.
Stop.
Stop.
Dito?
Hmm.
Sure? Meron tayong 5 of clubs, saka yung 6 of heart. Ito may asan na yung ballpen? Oh, misdirection. Hindi, joke lang. <laughs> Yan. Tapos gusto ko, lagyan mo ng perma tong dito, banda.
Dito.
Para maano lang natin na yan yung card.
Dito.
Oh, dito tumitinta. Tsaka sa kabila rin. Ayun. So, meron tayong 5 tsaka 6. Ito mangyari sa 6. Ano pangalan mo ulit?
Jacob.
Jacob. Ito mangyari, Jacob. Lagay mo rin yung kahit ano, initials, perma, o anything na gusto mo ilagay. Yan. Tapos dito rin sa kabila. Yan. Okay. So, busan mo na natin. So, matatanda naman ba? Uy, permanent. Kala ko nabubura eh. Anyway, ganito gagawin natin. Kukunin ko yung dalawang card. Yan. Tapos, ito lalagay ko na sa bulsa. Yan. So, ito mangyayari. Siyempre, ito na yung first part. Ang gagawin ng magician, ibibend muna natin. Bakya. Yan. Magkabilaan.
Ano ba?
Yan, huwag ka. Sayang to. Bayad to pag may show. <laughs> Ayan.
Magiging ibon.
So, bebend na over it para sa ating mo sa gitna. Ito na yung second part. Yan na yung illusion. Mukha lang siyang pinupunit. No? Hindi, joke lang. Pinupunit ko talaga. So, ulit. Diba? Ito na yung third part, yung pinaka-magical part. I-re-restore na natin. 1, 2, ready ka na? <laughs> Pero sabi ko nga, actually medyo weird na magician ako. Kaya ginagawa ko kakaiba yung lahat. So gagawin natin, restore natin siya ng ganito para mas masaya. No? 3, 2, pero, <laughs> kailangan ko yung kamay mo para magawa to. Ganyan ka. Tapos takpan mo nung isa mong kamay. Yan. Imagine mo yung lahat ng pieces. Magre-restore siya sa loob ng kamay mo by using heat inside your hands. Okay, okay. Then unti-unti lalambot yung edges ng card. Didikit sila at hindi mo na maalis. 3, 2. Mag-isip ka ng kahit anong magic word. May naisip ka na?
Lumpia.
Meron na.
Meron na? Alright, sabi mo.
Abracadabra.
Abracadabra.
Yan.
3, 2, tapos na.
Galing.
Buksan natin. Papakita natin sa lahat.
Ba?
Oh.
Ano yun?
Diba?
Yun, no?
Dapat ko, diba? Sabi ko nga, dahil weird ako, ginagawa ko siyang paiba. Parang gano'n. <laughs> Pwede na i-check.
Wow!
Nagkabaliktad.
So, ano? Paborito rin ni Jeff Tam yan.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Galing, galing. Galing ah. Pang isang case na Red Horse to ah.
Oo, ha?
Ah!
<laughs>
Pwede. Quality no, anak.
Oo.
Ano?
Paano niya
Ano masasabi mo?
Paano?
na-repair sa kamay mo?
May, tingnan mo paano, baka naman may Mighty Bond.
Dahil sa magic word, dahil sa
Baka kasabwat ka.
Dahil sa magic word.
abracadabra.
Oh.
Abracadabra lang pala ang makakapagpadikit dyan.
Do you want more?
Oh, more pa daw. More pa. Baka hindi pa naniniwala.
I'll show you more.
Oh. Ano pa?
Alright, sige.
Ibang pa.
Sige, keep mo yan. Keep mo yan.